Yo, what's up mga karoro? Ah, uh, tayo sa birthday. So, alas singko ng umaga. Try natin ano, mamulot ng bote. Baka uh, makadali tayo. Malay nyo, di ba? Pero nakahanda ako. Galing na pala ako sa birthday yan. So, uh, nagbalot tayo ng kakanin, mga pagkain. So, dadaan tayo sa mga bar ngayon. Try natin, baka makapunta tayo. Pero ang daming lasing. Ang hirap mag-vlog. Alright, let's go. Ang mga kalaro. Uh, tingin tayo ng mga bote na nakakalat sa kalsada. Baka meron. Galing na ako sa birthday. Kaso malakas yung hangin. Medyo malamig. Malamig. Try natin kung makakapulot tayo ng bote. Pero meron eh. May nakikita ako. Alright. I'm ready. Alright. Ayan, may nakita na ako isa. Ano mga kalaro? May one points kagad tayo. <laughs> Ito, <laughs> may plastic akong dala. Galing na ako sa birthday. Sabi ko, ikot ako. Baka makadali ako. Ang problema, tupi na. Hindi na pwede to. Hindi na kaya to. Wala, hindi na kaya to. Tupi na. Wala, hindi na kaya. Ay, hanap pa siya. Hanap pa tayo niyan. Tingnan natin. Alright. Ito lang yan sa paligid-ligid. Iikot ako eh. Oh, sige. Okay. Ano, ano? Mga one point tayo. Ayan o. Kunin natin to. Hehehe. Ang mga aro. Mayroon isa. Hehehe. Two point. Tirayan natin yan ha. Ayan o. Alright. Ano? Mayroon pala rito. Sinubukan lang natin. Nag-iba ako ng way. Meron. Alright. Mga aro, may pupuntahan sana ako. Kaso medyo malayo. Hindi na kakaya ng powers natin. Ah, uh, pagod na yung binti ko. So, balik tayo sa tatlong way. Sakto ng pa ako eh. Pero nakadali ako isa. Oh. Saan yun? Dito tayo sa pupuntahan ko. Alright. Marami ron. Bro, sabi ko sa inyo, makakadali tayo. Ito, dalawa. May ikutan pa tayo. Alright. Bote ulit oh. Diba? Alright.
Ano naman, bote na naman. Kaloro, meron ulit. Isa. Kaloro. Mga kaloro, nakadali tayo. Ang problema, mga kaloro, kunin mo na to ah. <laughs> Mga kaloro, naunahan ko yung matanda. Ang problema mga kaloro, yung nangunguha matanda. Naunahan ko siya. Ah, kaloro, pag ganitong oras pala, may namumulot yung matanda. Yun oh, nangangalkal ng basura. Alas singko. <laughs> Eh, sorry siya. Eh, kasi mga lokal yun, wala tayong magagawa. Taga rito yan eh. So, siyempre, yung mga yan, mga homeless kasi. Kasi may mga homeless dito. Namumulot ng mga bote. Eh, tayo for charity lang naman. Eh, kung alam ko lang na kailangan pala niya, di pababayaan ko. Kaso, napadaan ako ng ganitong oras. Paano gagawin natin? So, kailangan natin mamulot. Minumulot pala pag ganitong oras yung matanda. Hindi ko lang pinakita sa inyo. Nahihiya man ako. Siyempre, lahat tayo nangangailangan. So, ayun. Hindi ko napansin yung matanda nangunguha ng bote. Kasi pag ganitong Biyernes, Sabado, maraming bote nakakalat. Nakarami rin naman ako, pero nakarami rin siya. Ang kinakalkal ko, kinakalkal din niya. So, good luck na lang sa kanya. So, una-unahan lang. Yan, nangangalkal siya. Yun nga lang, wala siyang dalang flashlight. Hindi ko man gusto ibigay sa kanya to, pero wala eh. <laughs> Ganun talaga. So, ako, <clears throat> taga rito sila eh. Diba, mga kalaro? Eh, ganun talaga. Una-unahan lang. Pero, mahina pa rin siya. Kasi mas marami akong alam na pagkukuhaan. Siya, hindi niya alam kung saan siya kukuha. Right? May kukuhaan pa tayo isa pa. Tara.
A few moments later.
What's up mga kalaro? Ito na nga pala napulot natin. Ayan. Meron pa ako sa lalagyan ko. So, nakaraan. Ayan. Sigurado puno to. Pero bukas ko ito isa-segregate. Kasi tayo inaantok na. <laughs> Alas sais na pala umaga, hindi ko namalayan. Ayan, kalaro. Puno yan. Benta na to. Puno na. Meron pa tayo no. Ito yung pinakita ko sa isa kong vlog. Ito. Ayan mga kalaro. Antok na ako.
Salamat po. Bukas pala fishing adventure ako. Maganda panahon. Pero last na yun. Malamig na eh. Para makararo. See you in my next vlog. Alright.